Ilan sa mga tradisyon ng ating mga
Magandang araw mga kabayan ko, welcome po. At ito nga po yung ating pinaka-update dito sa may Manila North Cemetery ngayong araw po ng Undas.
nauna nating mga ninuno. Pero tignan din po natin mga mahal kong kaibigan, kung ito po ba'y ikabubuti ng ating mga kaluluwa, kung ito po ba'y nalulugod ang ating Panginoon.
Yan, mapapansin po niyo napakaraming tao po, ano? Hindi lang po sa may aking harapan, dito po sa aking uh, pinakagilid.
Hallelujah. Purihin ang Panginoon.
Ayan.
Kaya maging aware po tayo. Maging aware po tayo sa mga magulang na nakarinig ngayon.
Ikot lang po natin.
Turuan natin ang ating mga anak na naayon sa salita ng ating Panginoon para lumaki sila ng takot sa kanilang mga magulang.
Pati po doon mga kabayan ko, no? Ayan, sa mismong uh, entrance. Ayan, sa mismong entrance po. Ang daming tao mga kabayan ko.
Para lumaki sila ng birong takot sa ating Panginoon.
Ang daming tao.
Sabi ng kanyang salita, sabi sa banal na kasulatan, sa Kawikaan chapter twenty-two verse six, ituro sa bata ang daan na dapat nilakaran at hanggang sa paglaki, di niya ito malilimutan.
Ayan, isang magandang magandang araw po dyan sa inyong lahat mga kabayan. Ito po yung pinaka-update natin. Oy, Lodi, shout out Lods. Kamusta, kamusta?
Hallelujah. Kaya turuan natin ating mga huwag natin hayaan ang ating mga anak na nakapokus sa social media.
Nandito ka ngayon? <laughs> Ayan kay uh, Cecil Eagle Vlogs, mega big love shout out idol. Kamusta? Ang daming tao dito ngayon, no?
Dahil ang social media, nandiyan po ang kasamaan.
Grabe. Dapat dito ka nag-live kanina.
Nandiyan po yung mga pornography. Nandiyan po yung M L.
Ayan.
Hindi lang ang mata nila.
Dito, meron dito nga nagbibigay ng uh, God's message.
Hindi po ang mga mata, mata nila ang lalabo. Pati ang kanilang mga kaisipan. Hallelujah. Purihin ang Panginoon.
Ang daming tao dito, oh.
Kaibigan ko muli, mahal na mahal po tayo ng ating Panginoon.
Ayan. Grabe.
Mahal na mahal ka po ng ating Papa, ng ating Panginoon. Hindi ka karapat dapat. Binigyan ka ng Panginoon ng pagkabuhayan. Kahit hindi ka karapat dapat, binigyan ka ng Panginoon ng pagkabuhayan.
Sobrang dami ng tao. Yung pinaka ano ng kalsada, halos sinarado na po yan mga kabayan ko.
Kahit hindi tayo karapat dapat, ay lagi tayong ginigising ng Panginoon.
Kabilaan ng tao na ito sa atin dito.
Hallelujah. Kaya gamitin natin ating buhay na tira din sa mundo. Kaya gamitin natin ating buhay na natira din sa mundo. Para sa ikalulugod ng ating Panginoon. Time is near. Hallelujah.
Hey! <laughs> Naka-live to, naka-live.
Ating Panginoon, kailan ka pa manumbalik,
<laughs> Ayan, sa, sa lahat po nanonood ng aking live dyan, mega big shout out. Magandang araw mga kabayan ko.
sa iyong mga kasalanan?
Salamat po sa inyong panunood at sa mga nagla-like and share and subscribe.
Hallelujah. Nakakatakot po ang lugar ng impyerno.
Siyempre, thank you, thank you so much po sa aking mga kabayan. Ito po yung pababakita ng ating update sa may ganap or sitwasyon sa may Manila North Cemetery.
Dito pa lamang po habang kami nagbabiyahe, pinapawisan na po kami.
Ayan po.
Ano pa kaya ang lugar ng impyerno?
Ang daming tao. Sir Carlo de Mesa, magandang magandang araw Sir Carlo de Mesa.
Tandaan po natin ang lugar ng impyerno, mga mahal kong kaibigan.
Happy happy watching Sir Carlo. Ayan.
Hindi po pinag-uusapan dito na saglit pa lang na magsasapir.
Salamat sir. Salamat po sa mag-lives, likes and share. Ang daming tao, kabilaan sa likuran ko.
Kaibigan, ilagay mo sa iyong kaisipan, ang lugar ng impyerno ay hindi po pinag-uusapan dito na segundo, minuto, isang oras o isang araw ka naiiyak.
Ayan o. Punta doon. Ito, dito, ito, hanggang doon. Salamat po Sir Carlo.
Hallelujah.
Sa mga nanonood po ng aking live dyan, thank you, thank you so much.
Kundi ang lugar ng impyerno ay lugar ng habang buhay na kapighatian.
Ito po yung ganap ngayon sa may Manila North Cemetery. Yan, sobrang dami ng tao.
Shout out dyan sa Dinoy's family.
Manumbalik, magsisisi at tatalikod sa ating mga kasalanan.
Magandang hapon po. Salamat po sa panonood.
Sinasabi po dito sa banal na kasulatan, makinig ang pandinig. Hallelujah! Ito ang babala ng Panginoon sa bawat isa. Makinig ang may pandinig. Sinasabi ni Apostol Pablo sa unang Korinto, chapter six, verse nine hanggang ten, sinasabi po dito mga mahal kong kaibigan. Sinasabi ni Apostol Pablo, hindi ba ninyo alam na ang mga makasalanan ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos? Hallelujah! Huwag mong gayahin ang iyong mga sarili, ang mga nakikiapid, sumasamba sa Diyos-Diyosan, nangangalunya, nakikipagtalik sa kapwa lalaki o kapwa babae, nagnanakaw, naglalasing, nangungulit ng kapwa mandaraya, ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos.
Sa Dinoy's family dyan sa may Cebu. Happy happy watching po dyan. Magandang hapon po.
Hallelujah! Dagdag ko lamang po mga mahal kong kaibigan. Meron pa rito sinasabi sa Pahayag chapter twenty-one verse eight. Sinasabi dito para naman sa mga duwag, mga taksil, mga gumagawa ng mga kasuklam-suklam na bagay, mga mamamatay tao, mga nakikiapid, mga mangkukulam, mga sumasamba sa Diyos-Diyosan at sa lahat ng mga sinungaling. Ang magiging bahagi nila ay sa lawa ng apoy at asupre. Ito ang pangalawang kamatayan. Kaibigan ko, itong mga sinasabi namin dito, paalala lang po sa bawat isa. Kaibigan ko, itong sinasabi namin dito, babala lamang po para sa isa't isa. Kaya huwag po natin sayangin ang pagkakataon habang buhay pa tayo. Huwag natin sayangin. Kaibigan, kahit anong kasalanan meron ka ngayon, kaibigan, kahit ika'y nakipagrelasyon sa kapwa mo lalaki, kaibigan, kahit ika'y nakipagrelasyon sa kapwa mo babae, o kahit nakipagrelasyon ka sa iba-ibang babae o iba-ibang lalaki, hindi ka nakontento sa asawa mo. Kaibigan, hindi pa huli ang lahat. Pwede pa natin itama. Pwede pa natin itama ang lahat ng mga pagkakamali, pagkakamali. Nandito lang po ang Panginoon. Nandito lang po ang Panginoon na handa tayong patawarin. Kahit ano kapula ang nagawa mong kasalanan, kahit mamamatay tao ka, hindi pa huli ang lahat. Pwede ka pang patawarin ng ating Panginoon sapagkat sinasabi sa banal na kasulatan. Sa Isaiah chapter one verse eighteen, sinasabi dito mga mahal kong kaibigan na kahit anong kapula ang nagawa mong kasalanan, ay kaya kong paputiin na parang nebe o parang yelo. Hallelujah!
Kaya kaibigan, ano mang kasalanan meron ka ngayon, pwede mo pang itama. Pwede pa tayo, pwede pa tayo manumbalik sa ating Panginoon. Hindi pa po huli ang lahat. Hallelujah. Sinasabi po dito, mga mahal kaibigan, sa Lucas chapter five verse thirty-one hanggang thirty-two, sinasabi po dito sa, ng Panginoon sa mga Parisiyo, sabi ng ating Panginoon, hindi nangangailangan ng manggagamot ang walang sakit, kundi ang mayroong sakit. Hindi ako naparito upang tawagin ang mga matuwid, hindi po ang mga makasalanan upang sila magsisi. Hallelujah. Kaya biyaya ng Panginoon, biyaya ng Panginoon, lagi niya tayo binigyan ng pagkakataon para makapagsisi at para manumbalik sa ating mga kasalanan. Hallelujah. Purihin ang Panginoon. Purihin ang nag-iisang Diyos. Hallelujah. Sa lahat na nakatayo, sa lahat ng inabot ng aking boses, pwede po ba?
Um, dito po yan sa ano, Manila North Cemetery, sa Dinoy's Family. Pasensya na, medyo na late po yung ating uh, pag-reply.
Pwede po ba na sumunod tayo sa maikli kong panalangin bilang tanda sa pagsuko natin sa ating Panginoon?
Manila North Cemetery po ito.
Kaibigan, sa mga nagtitinda, sa mga nakatayo dito, sa lahat ng mga enforcer, pwede po ba na sumunod tayo sa maikli kong panalangin kahit nakatayo lang po tayo, kahit silent prayer lang, naririnig po yan ng Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Sumunod po tayo sa maikli kong panalangin. Yung hindi po napipilitan.
Yan, sa mga nagtatanong po sa aking live kung saan po ito, dito po yan sa may Manila North Cemetery.
Hallelujah. Panginoon Jesus, kaibigan, huwag mong sayangin ang pagkakataon. Huwag kang mahiya.
And sa lahat po na nanonood ngayon dyan ng aking live, maraming maraming salamat po.
Hallelujah. Sapagkat sinasabi sa banal na kasulatan sa Mateo chapter ten verse thirty-two hanggang thirty-three, sabi ng ating Panginoon, ang sino mang kumilala sa akin sa harapan ng mga tao ay kilalanin ko rin naman sa harapan ng aking Amang nasa langit. Pero itong babala ng Panginoon, ngunit ang sino mang ikaila ako sa harapan ng mga tao ay ikakak ko rin naman sa harapan ng aking Amang nasa langit. Kaya huwag kang mahiya, kaibigan. Huwag kang mahiya. Kung ayaw mo ikaila ka ng Panginoon sa harapan ng kanyang Ama. Sumunod po. Sumunod po tayo sa maikli kong panalangin. Kung hindi po napipilitan, kaibigan, huwag mo sayangin ang pagkakataon na to. Dahil itong pagkakataon na to ay minsan lamang po. At naniniwala po ako na hindi aksidente na dinala ng Panginoon ang mga paa namin, mga kapatid, sa, sa lugar na ito.
Shout out Miss Butterfly! Magandang hapon sa inyo dyan, Miss Butterfly.
Hallelujah. Sumunod po tayo sa maikli kong panalangin. Father God, hallelujah. Panginoon, sa oras na ito,
Ang daming tao, grabe oh.
ako'y nagpakumbaba, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga kasalanan.
Simula ng aking kabataan at hanggang ngayon sa kasalukuyan.
Wag Miss Butterfly, maawa ka Miss Butterfly, maawa ka.
Panginoon Jesus, sa oras na ito, isinusuko ko ang aking buhay.
Ayan, shout out kay Miss Butterfly sa lahat po na nanonood ng ating live dyan. Thank you, thank you so much po. Ito nga po yung ating uh, pinaka-update dito sa aking YouTube channel sa araw po ng Undas ngayong uh, twenty twenty-four, November one.
Sa oras na ito, ikaw na po ang kilalanin kong Diyos at tagapagligtas ng aking buhay.
Dito nga po yan sa may Manila North Cemetery.
Panginoon, sa oras na ito,
So ayan, pinapakita lang po natin yung uh, ganap dito mga kabayan ko.
paghaharian mo po ang aking buhay. Sa oras na ito, Panginoon, naniniwala po ako
Napakarami pong tao sa ngayon sa oras po na five twenty-one ng hapon.
na ito'y pinako sa krus, namatay,
Lalo pang dumarami yung tao.
at pagkalipas ng tatlong araw, ito'y muling nabuhay. Panginoon, salamat.
Daming tao.
Salamat sa bukas na pag-ibig mo, na pag, sa pag-alay mo sa buhay mo para sa akin, para sa aming mga kasalanan.
Daming tao.
Panginoon, sa oras na ito, isulat mo ang aking pangalan sa aklat ng buhay. Mga mahal kong kaibigan, sa lahat ng sumunod, sa, pa, sa panalangin, binabati ko po kayo. Tandaan po natin ang pagsunod natin sa panalangin, ang pagsuko natin sa ating Panginoon, dapat mayroong kalakip na gawa. Dahil baliwala lang po ang lahat kung tayo nagpapatuloy pa rin sa kasalanan. Hallelujah, ako na lamang po ang manalangin. Hallelujah, Heavenly Father. Hallelujah. Panginoon, Father God, hallelujah, salamat Ama sa buhay ni Jeremiah. Salamat Ama sa buhay kapatid ko si Jeremiah at sa kapatid ko na si Andy, na ginamit mo Ama, na ginamit mo sa lugar na ito. Panginoon, dalangin ko Ama ang lahat ng mga tao na nakarinig ngayon ng salita mo. Dalangin ko Ama, na ang lahat ng salitang napakinggan nila sa oras na ito, ito po'y magpahari. Ito po'y papasok sa kanilang mga puso at isipan. Panginoon, sa oras na ito, dalangin ko Ama, nababakuran mo ang bawat isa na sumuko sa iyo sa oras na ito. Panginoon, sa oras na ito, Ama, sa oras na ito, Ama, hallelujah, pagpalain mo po ang lahat ng mga taong nakarinig ngayon ng iyong salita. Pagpalain mo po ang kanilang mga hanap buhay, trabaho o negosyo. Panginoon, idalangin ko rin sa iyo ang mga bansang Pilipinas. Hallelujah. Hindi pa po na-recover sa nakaraang bagyo ang bansang Pilipinas. Mayroon na namang bagyo. Mayroon na namang bagyo.
Hallelujah. Na sinisira mga kapag pagkabuhayan sa ibang mga lugar. Panginoon, kawawa po ang mga, mga, ang mga nasalanta sa bansang Pilipinas. Ang dami mga batang inosente na nawala ng buhay dahil sa mga baha. Panginoon, bigyan mo sila ng pag-asa. Bigyan niyo po sila ng mga tao makatulong sa kanilang mga pangangailangan. Mapinansyal man, Ama. Hallelujah. Ibalik niyo po ang kanilang mga pagkabuhayan. Ibalik niyo po ang kanilang mga tahanan na sinisira ng malalakas na bagyo sa lugar ng bansang Pilipinas. Panginoon, ilayo mo po ang bansang Pilipinas sa nagbabantang malakas na lindol, na lindol na sinasabing kabiguan. Panginoon, ingatan niyo po ang bansang Pilipinas. Huwag mo hayaan ang mga napatuloy ang bansang Pilipinas na sirain ng san, sanlibutan ito. Hallelujah. Pangunahan mo ang lahat. Pangunahan mo ang bansang, ang aming presidente na si B B M, ilagay mo sa kanya ang iyong salita. Hallelujah. Ilagay mo sa ang mga salita mo. Para sa mga salita mo. Para takot silang gumawa ng kasalanan. Para gampanan nila ng tama ang kanilang mga sinumpaang tungkulin dito sa bansang Pilipinas.
Shout out Idol Rex.
Hallelujah. Salamat, Ama. Salamat, Ama, sa karunungan. Salamat, Ama, sa boldness na ipinagkaloob mo sa aming tatlo sa lugar na ito. Hallelujah. Salamat, Ama. Hallelujah. In Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. Purihin ang Panginoon. Purihin ang nag-iisang Diyos. Hallelujah. Dito na lamang po ako magtatapos dahil mayroon pa pong kapatid ko na magsasalita. Hallelujah. Purihin ang Panginoon. Purihin ang nag-iisang Diyos. Hallelujah.
Hallelujah! Praise God, praise Jesus sa hapong ito. Napakaraming pong tao na nandirito. Naway mabless kayo sa aming mga mensahe na aming dala sa hapong ito. Tinataas po namin ang pangalan ni Jesu Kristo sa lugar na ito upang maging pag-asa, upang maging kapayapaan sa lahat ng taong nahihirapan sa buhay, mga taong naguguluhan, mga taong walang-walang pag-asa.
Ito po ang salita ng Diyos, ang Biblia. Dito napaka, napakaloob ang salita ng Diyos, ang kanyang mga mensahe, nakasulat po sa Biblia. Ang Biblia, ang ibig sabihin po ay ating book manual. Kumbaga sa gamit, merong manual. Kapag sa refrigerator, merong manual. Ganon din po sa tao. Meron po tayong manual na tinatawag at ang manual natin ay ang Biblia. Ang ibig sabihin ng Biblia ay, ang ibig pong sabihin ng Biblia ay book, uh, book before, before leaving earth. Ito yung paghahanda natin. Ito yung libro na babasahin natin bago tayo lumisan dito sa mundo. Mga kaibigan, nakasulat sa John chapter three verse sixteen. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him will not perish but have everlasting life. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sumampalataya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaibigan, ang opening statement ko na ito, yung Bible verse na ito, ay napakalalim po ng meaning. Napakalalim po ng dahilan kung bakit nakasulat ang John chapter three verse sixteen. Alam niyo po ba ang dahilan kung bakit naparito ang Panginoong Jesucristo? Ang dahilan po ay dahil sa kasalanan ng sanlibutan. Sa, dahil sa kasalanan ng tao, pumunta ang Panginoong Jesucristo way back two thousand years ago dito sa lupa upang ang lahat ng tao ay maligtas. Ang lahat ng tao ay magkaroon ng kapatawaran sa kanilang mga kaluluwa. Kaibigan, bigyan mo ng oras, ng time, na si Jesucristo ay makilala mo sa iyong buhay. Mahal na mahal ka ng Diyos, kaya naparito po kami sa harapan ninyo, hindi para husgahan kayo, kundi para ipakilala na matuwid ang Diyos. At nais niya na hindi lahat ng tao ay mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Nais ng Diyos na ang lahat ng tao ay magsisi at manumbalik sa Kanya habang hindi pa huli ang lahat. Mga minamahal kong kapatid, kaibigan, limitado lamang po ang ating buhay dito sa mundo.
Hindi, Idol Rex, hindi ako pumunta doon.
Sa mundong ibabaw, ang average na edad ng tao ay umaabot lamang ng eighty years old.
Ang average po ng edad ng tao ay ma- umaabot lamang ng eight years. Pagkatapos noon, wala na, patay ka na. Ngunit kaibigan, may sinasabi sa Biblia, nakasulat sa Hebreo chapter nine verse twenty-seven na itinakda sa mga taong minsan lamang mamatay at pagkatapos ay paghuhukom. Kaibigan, hindi lang pala natatapos dito sa mundo. Kapag ikaw ay namatay, pumanaw, hindi lang natatapos dito sa sanlibutan ang ating existence. Mayroon pa tayong haharaping pangalawang buhay. At sinasabi sa Biblia na ang sino mang hindi nakasulat sa aklat ng buhay ay itatapon sa naglalagablab na, na apoy at asupre. Hindi po ito pananakot, kaibigan. Totoo merong impyerno at merong ding langit. Ngunit kaibigan, alam mo ba ang magiging ticket mo papuntang langit? Alam mo ba kung paano ka maliligtas, kaibigan, kung hindi mo pa alam? Kung naniniwala ka pa rin na sa sarili mo lang kakayanan, matatamo ang kaligtasan, kaibigan, doon ka nagkakamali. Sapagkat kulang na kulang ang mabubuti mong gawa para ikaw ay maging righteous sa paningin ng Diyos. Alam mo ba, kaibigan, kung ano ang basihan ng Diyos para ikaw ay maligtas? Ang basihan ng Diyos para maligtas ang isang tao ay one hundred percent righteousness. one hundred percent na kabanalan. Kaya kaibigan, kung ikaw ay nagsinungaling, kung ikaw ay nagnakaw ng piso, kaibigan, hindi ka na nakakompleto ng one hundred percent. Hindi kailangan ng Diyos ng ninety-nine percent. Ang kailangan ng Diyos, one hundred percent na commitment sa Kanya, one hundred percent na kabanalan, one hundred percent na walang kasamaan sa kanyang buhay. Ngunit wala ni isa sa atin narito dito na makakapagsabi one hundred percent siya ay perfect. Lahat ng tao ay nagkasala at hindi nakapasok sa kaluwalhatian ng Diyos.
So ito lang po yung ating live muna mga kabayan ko.
Kaya kaibigan, sa hapong ito, bigyan mo ng pansin ang panahon, ng oras, ang salita ng Diyos.
Pinakita lang po natin yung ganap dito. Ako po ay magpapaalam na sa inyo. Salamat po. So sa ngayon po mapapansin niyo yung, yung pinaka-entrance talagang maluwag na maluwag po dahil ang iba po ay nag-uwian na po mga kabayan ko.
Para lamang
Salamat po muli. Ito nga pala si Daddy D at salamat po ng marami sa lahat po na nanonood dito po sa aking live update ngayong araw po na undas sa may Manila North Cemetery.
pamamaraan ng Diyos. Pamamaraan ng Diyos ay ang pagsunod sa
Salamat po ng marami. Hindi ako pumunta doon, idol, sa may loob.
pamamaraan ng Diyos ay ang pagsampalataya sa anak ng Diyos na si Jesu Cristo.
Hoy.
Na siyang larawan ng Diyos na hindi nakikita, na Alpha at ang Omega.
Nag-update lang ako sa labas para mapakita yung, uh, kumbaga, yung dami ng tao.
Panginoon ng mga Panginoon, lahat ng lahi, lahat ng relihiyon ay hindi aakop kaluwalhatian ng Diyos.
Pero sa loob din, hindi na pumunta sa may loob. Salamat, salamat, Idol Rex. Thank you so much.
Tanging sa pangalan lamang ni Yesu matatagpuan ang tunay na kaligtasan, ang tunay na kapayapaan, hinihingi ng bansa.
Dahil pa rin tao, daming humahabol, oh. Ako lang yata yung nag-ano dito. Ay, kanina pala meron dito sila. Sila Coopers ba yun? Nagpunta dito sila Coopers kanina.
Kapayapaan ay hinihingi, hinihingi ng Panginoon. Ang lahat ng bagay ay nilikha sa pamamagitan at walang anumang bagay na nilikha kung hindi sa pamamagitan ni Jesus.
Hindi wala, nawawala-wala lang yung signal eh.
Kaibigan, ano man ang relihiyon mo, titignan ng Diyos kung anong sekta ikaw ay nabibilang. Titignan ng Diyos ang pananampalatayang tunay sa iyong puso. Kapag tinanggap mong tunay si Jesu Kristo at hindi ka nagpapakitang tao lamang.
Luwag, oh.
Kaibigan, kapag sinasabi mong ikaw ay relihiyoso, nagsisimba kada linggo, ngunit pagkatapos ng linggo, bumabalik ka rin sa dati mong kasalanan, baliwala ang pagsimba mo.
May na-signal, Idol, may na-signal.
At ang nais ng Diyos ay tunay na pagsamba,
Saan ka nag-update kanina, Idol John Rex?
tunay na pagpapakita. Ang nais ng Diyos ay magkaroon ng tunay na relasyon sa iyo. At nais ng Diyos ay isuko mo ang iyong buhay upang makamtan mo ang tunay na kayamanan sa langit.
Okay, okay na mga kabayan ko. Ito na lang po siguro yung ating live. Salamat po muli sa mga nanood. At ito po si Daddy D. At ingat po tayo palagi mga kabayan ko.
Sinasabi sa Biblia na hindi mo na, hindi mo pwedeng pagsilbihan ang kayamanan at pagsil-, pagsisilbihan mo rin ang Diyos.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po ng marami. Uwian na. Ah, nag-uwian na oh.
Kaibigan, isa lamang ang tunay nating master. Isa lamang, isa lamang ang tunay nating amo.
Uwian na sila.
Kung mas mahal pa natin ang pera, trabaho, negosyo,
Ito mga humahabol pa oh. Mas marami na yung uh, nagsasauwian kunta sa may mga pumapasok.
mga mahal sa buhay kaysa sa Diyos. Kaibigan, hindi ka karapat-dapat sa Diyos.
Yun po yung ano dito.
Sapagkat ang sino mang umiibig sa Diyos ay binibigay niya ang kanyang buong pagkatao, kaluluwa at espiritu, buong lakas tunay na makilala ang Diyos.
Yung ganap sa may uh, Manila North Cemetery. Kita-kits tayo bukas mga kabayan ko sa may Manila Bay. Thank you, thank you so much.
Sapagkat ito ang pinakatangi-tangi at pinakamahalagang utos na ibigin mo ang Diyos ng buong puso, buong isip at buong kaluluwa at buong lakas.
Salamat po.
At ibigin mo rin ang iyong kapwa katulad ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Kaibigan, matutupad mo lamang ang pinakadakilang utos ng Diyos pag tinanggap mo si Jesus Kristo sa iyong buhay.
Yan. Pakita lang po natin yung pinaka-entrance para makita nyo po na maluwag po yung uh, papasok. At yung palabas naman, yun po yung mas marami mga kabayan.
Kristiyano ka, ngunit wala kang relasyon sa Panginoon. Baliwala ang pagiging relihiyoso mo. Kahit lumuluhod ka pa kada linggo, kada oras, kung hindi mo mahal tunay na kilala si Jesus Kristo, baliwala.
Ay, maluwag na po yung ano, yung papasok, yung palabas po yung medyo marami na po mga kabayan.
Ay mayroong relasyon
So marami na po nag-uwian kontra sa mga nagdadatingan.
ng tunay na relasyon sa Panginoon Jesu Kristo.
Ibig sabihin kanina po mas marami yung tao dito, no?
Isuko mo ang buo mong pagkatao sa Diyos.
Na-late lang po tayo ng uh, ating live dito mga kabayan ko.
Surrender mo ang buo mong pagkatao, ang lahat ng mga bagay na hindi nakakalugod sa Diyos, isuko mo sa Diyos.
Hapon na tayo dumating.
Magkakaroon ka ng tunay na relasyon sa Panginoon.
Ang daming tao.
Yan yung oras, kaibigan,
Ito, nag-uwian na rito. Mas marami na yung nag-uwian.
ng Diyos sa iyong mga puso.
Kanina may ano dito eh, may nagbablog dito kanina pa, pero hindi ko siya kilala, idol eh.
Nasabi sa Revelation chapter three, na kumatok ang Panginoong Jesucristo sa mga pintuan ng ating mga puso.
Pero umalis na kasi mahina nga daw yung signal.
O sino kaibigan, na ipapasok ang Panginoon sa ating mga puso at mananahan kasama natin.
Oh, umalis, umalis na kasi mahina nga daw yung signal.
Kaibigan, ganun tayo kamahal ng Diyos.
Oh, ano.
Sinasabi sa John chapter three, how you must be born again. Hindi po relihiyon ang born again, kundi ang dati mong espiritong patay ay bubuhayin ng Diyos. Dahil sa kasalanan, tayo namatay.
Ah, ito, ito, marami na naman pumapasok kanina, medyo kumunti ngayon, oh.
Tayo hindi na nalarawan ng Diyos. Ngunit dahil sa pagsunod ng Panginoong Jesucristo sa kalooban ng Diyos, one hundred percent na sinunod ng Panginoong Jesucristo ang kalooban ng Diyos, tayo po'y muling binuhay ng Diyos.
Nagdatingan na naman mga kabayan, no. Sir Noel Ponce, magandang magandang araw Sir Noel Ponce, mega big shout out.
Spiritually. Kaya kaibigan,
Ayan, okay lang, okay lang ako Sir Noel.
tayo mga hindi one hundred percent na matuwid, tayo mga makasalanan ay lumapit sa Panginoong Jesucristo sapagkat siya ang matuwid, siya ang Diyos na buhay. Sa pamamagitan ni Moises, binigay ang kautusan, ngunit sa pamamagitan ng Panginoong Jesucristo, binigay ang biyaya at katotohanan. Kaibigan, si Jesucristo lamang po ang katotohanan. Wala na pong ibang katotohanan maliban sa Panginoong Jesucristo. Sa Jesus lamang po ang daan patungo sa buhay na walang hanggan. Walang ibang tunay na daan maliban sa Panginoong Jesucristo. Walang relihiyon na makapagliligtas sa iyong kaluluwa. Sapagkat ang kaluluwa mo at ang buhay mo ay nag-iisa lamang. Ngunit
Ang biglang dumami ulit ng tao.
ang relihiyon, walang matutulong ang relihiyon sa iyo. Pati pare, pastor, ministro, hindi ka masasagot sa kamay ng Diyos ng mga tao. Sapagkat hangalang tao na nagtitiwala sa, sa kanyang kapwa-tao, ngunit
Kanina dagsa, eh, daming tao nung mga bandang alas mga four thirty.
sa Diyos na buhay, na lumalang ng langit at ng lupa, sa Diyos na nagbibigay sa lahat ng sangkatauhan.
Dagsa po yung maraming tao dito. Pero ngayong oras,
Kaibigan, mahal na mahal ka ng Diyos.
ayan, ng paalas sais na, medyo yung entrance, no, mapapansin nyo maluwag na po. Pero yung, yung sa palabas, yun yung maraming tao mga kabayan ko, ayan, no.
Na hindi mula sa langit,
Yung mas maraming tao yung palabas.
ako ay puno ng kanyang presensya.
Pero dito, mapapansin niyo pa ilan-ilan na lang po.
Kasalanan,
No, yung parang uh, kumbaga may may patlang yung mga parating na dumadagsa o minsan hindi naman, yung parang uh, paunti-unti ano yung uh, pagpasok ng tao ngayon, no.
Kalbaryo sa ating lahat.
Medyo kumbaga yung papunta doon sa loob ng sementeryo, sa loob mismo ng mga puntod ay uh, paunti-unti na lang.
Diyos ng pagkakataon ang iyong bigat.
Pero yung palabas, yun po yung mas marami. So marami na po yung nag-uuwian mga kabayan.
Sulat mo sa Genesis Dahil sa nilapag ni Eva at ni Adan ang kalooban ng Diyos na huwag kakainin.
Pabugso-bugso po, no? Ay, marami na naman, no?
Na sa mabuti at masama, pumasok ang
Kay Boss Dong Velasquez, shout out mula kay uh, Sir Noel Ponce.
doon
Ayan, magandang magandang gabi dyan sa inyo mga sir. Shout out po sa inyong lahat dyan.
itong sementeryo ang ebidensya na mayroong
At ito nga po yung pinaka-update dito sa may Manila North Cemetery ngayong araw po ng Undas, November one, twenty twenty-four. Yan. O, pabugso-bugso na lang po yung uh, pagpasok ng mga uh, pumupunta po sa may puntod. Pero yung palabas po ay uh, dumadami. Pero ngayon, ayan, biglang dumami na naman mga kabayan ko.
Sulat sa John. Paparito ang kaaway para magnakaw, pumatay at kumuha sa ngunit paparito ang anak ng tao. Hindi lang basta anak ng tao, kundi anak ng Diyos na buhay, upang bigyan tayo ng buhay na walang hanggan. Bigyan tayo ng pag-asa at bigyan tayo ng pananampalataya sa ating Diyos na buhay. Kaibigan, ganun tayo kamahal ng Diyos. Na kahit nabigyan parusahan ng sanlibutan, ngunit ang Diyos ay siya na maraming pagkakataon, ngunit kaibigan, hindi ibig sabihin na maraming pagkakataon ay wala ng kaligtasan. Kaibigan, mayroong katapusan ang pagpapamahal ng Diyos. Mayroong katapusan ang grace period. Baga kapag ikaw ay nag-parking, naglilikot kalsada, mayroong five minutes na grace period para alisin mo ang iyong sasakyan.
Okay, ngayon na po ating live mga kabayan ko. Sa muli, maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po. Ingat po kayo palagi.
Na nagpapabaya ang Diyos. Hindi niya lamang nais na mayroon mong pahamak. Nais.